What's up, what's up, mga...
<laughs> What's up, what's up guys? Good morning! It's four thirteen in the morning. Maaga tayo pumadyak, three thirty. Nag-ride out na kami ni Doc. Kasi medyo malayo-layo yung pupuntahan natin ngayon. So officially naman, it's summer now. We can't deny that. Since naumpisa na rin na natin, nag-post tayo, nag-hot spring. Tuloy-tuloy na natin. Today, pupunta tayong Nambalan River sa may Mayantoc, Tarlac. So from, from kung saan kami nag-start.
Woo! Sana hindi malagaw.
<laughs> Hoy, hindi tayo maliligaw. Sigurado to.
Okay.
Sigurado. <laughs>
Sigurado, pero lahat ng tinanong ko sa iyo kanina, kung saan tayo dadaan, puro ata, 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 ata.
Ano, ano? <laughs> Yun yung ano doon, maganda, adventure.
Sure na ata.
<laughs> So, kung, kung saan kami nag-start hanggang makarating tayo ano, dun sa Nambalan River Tourist Park, more or less nasa one hundred three to one hundred five kilometers. So kaya yun yung reason kaya medyo maaga kami nag-ride out para hindi tayo masyadong abutan ng init. So tara, let's go!
Let's go!
Mag-swimming na tayo! Eto, oh, may bisita tayo. Sinundo lang natin sa shop yung model ng L B Cycles.
Mode.
Hindi, dating model pala ng L B. Ngayon model na ng Cherry Blossom Dinorado.
Of course.
<laughs> Si Nat, ayan oh. Welcome back, Nat! Dala daw niya yung swimming trunks niya. Welcome, Bamban Tarlac! Pasok na tayo ng Tarlac. Diretso lang tayo. Daan tayo yung Hacienda Luisita. After that, lagpasan natin yung S M City Tarlac. And then somewhere sa left side, liligo tayo Pamayantok. Papuntang Nambales. Nambales tuloy. <laughs> Na, Nambalan, taki, Nambalan River. Ako nakuha yung Nambales. five ten in the morning. Umpisa nang lumiwanag. Ito yung papasok ng N C C, oh. Ay, diretso pa tayo. And then pagdating ng fifty kilometers, hanap tayo makakainan. Nakaka thirty-five point seven kilometers na tayo. Mabuhay! Lungsod ng Tarlac. Nakapasok na tayo ng Tarlac City. So siguro sa may Hacienda Luisita na tayo maghanap ng uh, maaalmusalan natin. fifty point six kilometers na tayo. Tulad ng nabanggit ko, quick breakfast lang tayo. Dito na tayo, Hacienda Luisita. Nandito yung ano, hacienda ko to, sa akin to. Hacienda Luisita.
Back on the road! <laughs> Tagal na natin di nasasabi yan ah.
Sa mga sa mga nabigyan natin ng sa mga nabigyan natin ng back on the road na hat or yung yung cap, alam nyo na.
<laughs> Oo, cap. <laughs> Alam na, alam na eh.
Alam nyo na kung anong ginawa ni
Uy, matagal-tagal na rin ah. Matagal-tagal na rin pa. Yung last nating nasabi yung, yung slogan natin yan. <laughs>
alam ni alam ni ano yan?
Ano, Reggie?
Alam ni Richie yan.
Oh, back on the road!
Si Richie nagpagawa eh.
<laughs>
Shout out, Boss Rich!
Yeah, shout out First Richie. So mga forty-seven kilometers na lang, nandun na tayo sa Nambalan River. Let's go! S M City Tarlac. So pumasok tayo dito sa may Hilario Street. So nine hundred meters after ng S M City Tarlac, nag-left turn tayo. Ayun eh, yun oh, alam daw niya, oh, alam daw niya. <laughs> Andito na tayo sa Aquino Bridge. Tuyo. Ayan oh, tuyo. Medyo tuyo yung river. Sana pagdating nating Nambalan, hindi ganito yung sitwasyon. <laughs> Welcome, Santa Ignacia! Water break and wee-wee break. It's eight oh six in the morning. Grabe ang haba ng Santa Ignacia. Halos isang oras na kami pumapadyak. Nandito pa rin kami sa Santa Ignacia. So, siguro mga twenty kilometers na lang plus minus. Nandun na tayo sa Nambalan River. Bayan ng Camiling! Turn left tayo dito! Yan. fourteen kilometers na lang, nandun na tayo sa Nambalan River. Ah, according dun sa pinaghintuan natin, pinagbilan natin ng tubig, madaling araw pa lang daw, ang dami na nagpuntang mga tao. So expect natin crowded yung river. Sana makapwesto tayong maganda. Look at that! Ganda ng view, oh! Woo! Welcome, Mayantoc, summer capital of Tarlac.
Kaya tayo nandito.
Oo, kasi summer na eh.
Hindi tayo pupunta rito pag summer.
Oh, pag tagulan, hindi tayo pupunta rito, di na summer eh. <laughs> You know, papunta tayo sa bundok, oh.
Ha?
Papunta na tayo sa mga bundok.
Ano na?
Papunta na tayo sa mga bundok.
Oo nga.
Alam na alam mong malapit na tayo sa ilog. Turn right. Nambalan River, Kayasan River, Mayantoc Twin Falls. Uy, daming tao. <laughs> Grabe. <laughs> Actually, mga seven or eight kilometers pa bago tayo makarating ng Nambalan River. Pero ang daming sakyan, motor, tricycle na papunta dun. Eto ata, galing na sila dun, pauwi na. Ha? Balik na? Back out na, back out. <laughs> Look at that! Tignan nyo naman yung daan dito, men. Oh, di ba? Ingat nga lang, makitid.
Sabihin mo ulit, look at that.
Oh, baka malaglag tayo.
Lang.
Oh.
Sabihin mo ulit, look at that.
Look at that! <laughs> Ayan, oh. Look at that!
Look at that.
Look at that! Who's that? Galing, oh. Ganda, oh. Galing, oh. Wow! Eh, papunta pa lang kami. Busog na kami sa scenery. Ganda. Talagang nakarating tayo sa bundok. Ayan na yung mga bundok, oh. Dito na tayo sa paanan. Lapit na lang, malapit na. Less than four kilometers. I love Nambalan. So, anda, dito, Doc. So, ang dami na namin nakakasalubong na bumabalik. According dun sa mga narinig namin na bumabalik, wala na daw pwesto.
Continue on Dawson, Nambalan Road for one and a half kilometers.
Hopefully, makasingit tayo. Ay, my God! EDSA! <laughs> Nasa EDSA tayo. Tignan yung pila. Grabe. Sana may pwesto <laughs> talaga tayo. Tignan nyo yung dami ng tao. O dito yung naglalag tapos nagbabayad ka ng parang ano, environmental fee. Grabe, siksikan mga tao. Dito tayo, punta pa tayo dun. Eto, preview nung Nambalan River. Ayan o, dami na ng cottages. Sana may pwesto tayo. Excited na ako. Oh. Excited na ba kayo? Hello, hello. Shout out! <laughs> Sana may pwesto tayo. <laughs> So binigyan tayo ng tip ni Sir Jeno Cuenco dahil galing na sila dito. Puntahan daw natin yung pinakadulong resort. Yun daw yung magandang pwesto. Kasi dito sa may bungad, parang medyo stagnant daw yung water.
One hour later.
Uy, finally, nakita rin ang pwesto. Daming tao, traffic pa. Oh, dito tayo sa may Veronica. Ito yung guide natin, si Kuya Aris. Hanapin niyo siya dito ha, pag nagpunta kayo dito. Ayan, si Kuya Aris. Gwapong-gwapo yan. Hi!
Ako.
Ah, given na yun eh. Huwag na natin banggitin. Ganda na pwesto natin ha. Nasa gilid tayo ilog. Tapos, kanina meron nagsisigawan eh.
Maganda sana kung nandun tayo sa taas.
Oo. Oo, kaso puno na eh.
Punong-puno na.
Teka, Dok. May tumatalon daw eh. Asan? Nagpapakamatay ba yun? Ay, hindi. <laughs> Hindi naman.
Ayan, yan, yan.
Ay, ah, yun. Ayun, ayun. Yung talunan doon. Sisigawan sila.
Ayaw pang tumalon. Oh, no.
Mataas-taas din ha. Mataas-taas din.
Ayaw.
<laughs> Kakarating ba tayo doon?
Chicken.
Kaso malalim daw eh. Hindi ako marunong lumangoy. So ito yung baon natin. Itlog, iba't ibang klaseng longganisa, fried rice, kamatis, ayun.
Nakatikim ka na ba ng mekeni na ano, longganisa, kuya?
Hindi pa.
Ha? Pag natikman mo yan, sigurado. Ha? Wala ka nang hahanaping iba, maghahanap ka lang mekeni. <laughs> Kaya masasabi ko sa'yo. Ito yung sinasabi ni Sir Jeno, kung dito ka sa may bungad, parang medyo stagnant yung water. Unlike dun sa taas, dun sa saan tayo nanggaling kanina, pinuntahan natin yung pinakadulo. Mabilis yung agos ng tubig, mas maganda. Eh kaso ang problema, puno dun, lahat ng tao nandun, nagsiksikan na. Kaya no choice tayo. Papunta tayo dito sa may bungad. Yun oh. Ayun na yung mga tumatalo na yun. Oh. Look at that. Careful lang kasi malalim daw yung tubig dito. Sabi ni Aris, nasa fifteen feet dito sa may gitna. Tsaka dun ata sa may tinatalunan nila. So ingat tayo. Ayan sina to. Ayan sina to. Woo! Dive po! Oh! Grabe!
Eh, solid.
<laughs> Solid yan ah! <laughs> Sumecond time pa oh. Ayun oh.
Tim!
Woo! <laughs> Nice!
Saan ka pupunta?
Napag-aalatang lumaki sa dagat tong sinat eh. <laughs> Di takot sa tubig. Ito, explore kami ni Doc. Maganda naman, magde-date muna kami ni Doc. Mag-bonding time.
Ew!
<laughs>
Po? Oh, yun, oh.
Oo nga, yun, yun. Ayun, oh, sarap ng pwesto ni na madam, oh.
Ganda, oh.
Hindi, tsaka mas, para mas malinis yung tubig dito, Doc.
Kaya nga eh.
<laughs> Kaysa doon eh. Kaya nga eh. Ayun, oh, malinaw yung tubig dito. Ayun.
Magandang mag-video yung hindi ka nagsasalita eh.
Oo. Ah, ganun? Hindi. <laughs> May trail doon, Dok, oh. Packet, oh.
Spot na to.
Ah, okay. Dito tayo. Oo, dito tayo. Yun, doon tayo sa may umaagos. Ayun, dito daw.
Oh, mauna ka na nga. Parang hindi ka nagsasalita.
Doon ka mag-video para rinig yung agos.
Maganda yung naglalakad tapos gumagalaw.
Ito ang ilog. Wow, ilog. <laughs> Hindi. Tatapusin natin yung content dito para ma-enjoy muna namin yung ilog. Para mag-concentrate kami. <laughs>
Gagi. Yan ang bundok.
Oh, yan ang bundok. Wow, bundok. <laughs>
Wow, bundok.
So, next ride.
Langya ka.
Abangan nyo yung next ride natin.
Tawa ako dun, no?
Ito yung start ng mga river series ng mga contents natin. So, abangan nyo yan. Next ride.
River Series for the month of May.
Mm, for the month of May. To do that, please subscribe, hit that <laughs> notification bell, select your all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring!
Sharing is caring. Ito ang bato.
<laughs> Ito ang bato.
<laughs> Wow!
Wow! Hi! <laughs>